Opo.
Tatanungin po kita kung anong gusto mong matanggap mula sa puso ni Koreanang Pinay.
Ah!
<laughs>
Naawod ako.
Tawagin natin si Ma'am Marilyn Navora. Tingnan natin ano ang pwede nating ibigay sa kanya. Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na. Tingnan natin kung sasagot siya.
Adi mahina yung signal. Hello po.
<laughs>
Hello.
<laughs> Mahina yung signal mo, hindi ko makita yung ngiti mo.
Opo. Maulan po kasi dito, madam.
Ah, maulan. Taga saan po kayo?
Opo.
Bakit maulan?
<laughs> Po?
Hindi naman maulan dito. Taga saan kayo? Bakit maulan?
Sa Leyte po, Madam K P.
Wow, layo ah.
Ba't muna yung papakita?
<laughs>
Ay, kinakabahan po ako, madam.
<laughs> Bakit kayo kinakabahan? Mukha ba akong mumu? <laughs>
Hindi po. Hindi ko po alam kung ano sasabihin ko. Hindi mo yan pwede, hindi na lang na to.
<laughs> <laughs> Ayan.
Ay, madam, oh.
Tita, anong pangalan niyo? Baka nagkamali ako ng tawag.
Marilyn, Marilyn Nabora po, Madam K P.
Ayun, tama pala. Si Ma'am Marilyn Nabora. Ex tatanungin po kita kung anong gusto mong matanggap mula sa puso ni Koreanang Pinay.
Opo. Ah!
<laughs>
Naawod ako. Madam, bam po ako.
So ano ano kayang gusto? Ano kayang nasa puso niyo na susundin ko?
Bala lang nila.
Ah, yung baon. Baon sa eskuwela, yun na lang ang kukunin niyo.
Opo.
Ay, may baon na sila sa isang linggo. <laughs> Congratulations kasi isa ka sa natawagan. Congratulations na agad sa'yo in advance. Hindi ko alam kung naririnig mo ako kasi ang labo ng signal.
Oh, thank you po.
So after ng call ko sa'yo, bigay mo lang sa akin yung pwede kong pagpadalhan ng one week na baon ng anak mo. Ayun tita, congratulations.
Ah.
Mahal kayo ni Koreanang Pinay and ingat palagi.
Opo. Kayo rin po, ingat. Madam K P, maraming salamat po.
Thank you.